Baling ganda, baling saya, baling daming pumunta dito sa huling araw namin sa festival mga kabadis. Kaya tara, samahan nyo kami sa huling araw ng festival dito sa Liliw, Laguna, Bayang Mapang-Aliw. Hi mga kabadis, this is my seventh vlog, A Day in My Life. Kaya tara, samahan niyo muna ulit ako. Ipapakita ko sa inyo ang buhay ko bilang estudyante at isang business owner. Ngayong araw nga po pala mag-iikot-ikot ako dahil last day na ng festival dito sa aming bayan. Di naman pwedeng puro stress na lang, magagala-gala din tayo mga kabadis. Syempre, bago tayo magliwaliw, titingnan ko muna dito yung food stall ko mga kabadis. Sa mga bago pa nga lang pala nanonood dyan, may food stall nga pala ako nakatayo dito. Grabe, unang bungad ko, lumaki agad yung mata ko. Pagkasipat na pagkasipat ko, ang daming customer mga kabadis. Tuwang-tuwa nga pala ako nito kasi ang dami na pala nanonood ng mga vlogs natin mga kabadis. Kaya mamaya-maya ako na lang lalapitan yung food stall ko, madami pa kasing tao. Maggagala-gala muna tayo habang maraming tao. Grabe, siksikan to the max nga pala dito sa bayan namin. Pagkadating na pagkadating ko nga pala dito sa court ay may concert pala. Grabe, ang galing nung nakanta. Si Amo Paco Guerra. Charot! Lodi! Siyempre mga kabadis, alis na tayo at di tayo pwede magtagal dun. Ay eto na naman kaya, makikipagbungguan to the max na naman tayo mga kabadis. Ay aabutin baga naman ng ilang oras bago umabot sa dulo. Charot lang. Ay inang, andito na tayo. Pangita pa lang, baling ganda ng Liliw. Postura pala ang ay baling kakulay na. Kita naman oh, may purpose yan, di ka mababasa ng ulan dyan. Joke-joke lang. Pero guys, sa totoo lang, sobrang ganda dito sa Liliw pag mapapadayo kayo. Sobrang dami nyo mapupuntahan dito. Ay dito pa nga lang sa bayan ay mapapahanga na kayo. Pangitang pangita pa lang oh, maaaliw talaga kayo dito sa Liliw. Oh, syempre, pakwit muna tayo. Hop, side view, ngiti, hop, pero nahihiya yan mga kabadis. Ay dito nga din pala may foam party to the max mga kabadis. May inuman dito, talaga naman full package dito pag dadayo ka. Talaga naman baling ganda, baling saya, baling kadaming bongo. Charot lang, pero mababait dito mga tao mga kabadis, walang gulpihan, promise. Ay may nakita pa nga pala akong sikat dito, Burdagol, anong ginagawa mo dyan? O siya, tama na, tayo magbalik na. Mang tatakam naman tayo. Hop, tamang video-video lang, wala naman pambili. Hmm, sarap nun. Tara nga, balik na tayo sa food stall natin mga kabadis. Pero syempre dito tayo sa food stall natin, no? Dito sana ako kakain kaso mukhang hindi ako makakain. Grabe, super daming tao na naman. Syempre, tamang point five muna si Vloggeries, no? Syempre, tama na ang gala mga kabadis. Work, work naman. Back to the ball game na naman tayo mga kabadis. Ayoko na sana pumasok dito mga kabadis, pero mukhang natatagalan sila sa order. Kaya haharap muna si Vloggeries. Ito ang mahirap sa isang nagnenegosyo. Di na katulad ng dating lagi ako nakakagala dito pag festival. Ngayon kasi mas lamang yung oras sa akin sa trabaho. Medyo nag-matured na siguro kasi ako. Syempre mas pinili ko na yung magkakapera ako. Kaya mamaya sa street party, tulog ang inabot. Pagod baga naman maghapong naggayak tapos magtitinda ka pa sa gabi. Ito ang mahirap sa nagnenegosyo.
Mas kakaunti na yung oras na makakapag-enjoy ka. Pero syempre, ayos din naman, worth it naman. May oras naman para sa mga bagay na ganyan. Iba na kasi yung buhay pagpapasok ka dito sa negosyo. Magbalik na nga pala tayo mga kabaddies. Sobrang magpapasalamat nga din pala ako sa inyo. Kasi kitang-kita ko yung pagsuporta nyo sa akin ngayong festival. Grabe, first try ko lang pero parang gusto kong ulitin sa susunod na taon. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga kabaddies. Kasi kung di dahil sa inyo, hindi tayo lalawak ng ganito at makikilala. Kaya sana napasaya ko ulit kayo dito sa vlog natin. Hanggang sa susunod na vlog na lang ulit natin mga kabaddies. Bye-bye!